Usec, the President called out uh, Saint Timothy Construction. Has a company reached out to the D P W H or O P? At ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Mm. Una sa tanong ay uh, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy. At uh, patungkol naman po doon sa mga top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, uh, paiimbestigahan naman po ito. Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot.
Follow-up question po. Ang nabanggit niyo po, Usec, na walang timeline pero pinana- pinamamadali yung investi- investigation. Can the Palace assure that there will be a conclusion sa mga investigasyon or may maparurusahan before the president term ends? Thank you po.
Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya mapag- sa kanya pag-iimbestiga, uh, kinakailangan po na may managot. At uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po, muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras. Kaya kinakailangan po ng Pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito.